Oh my God, nawawala naman sa mga pera. kami sa kaya video na to ay tungkol sa nabawala ng pera. Huwag kong pa kayo, ha? Wala ng 20. Ison? Wala, wala si Ison. Nakatawag po lang kanina dyan, eh. So, ito po, yan o. Talanya tanga? One hundred. Ah, wala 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 oh, 20 20. Na. kaya? nag <laughs> di ba? Oh. Uh. Ka Hindi kayo yeah. niya? Hindi ba kayo niya? Hindi ba kayo niya? Hindi ba ba kayo niya? Hindi kayo niya? Hindi ba niya? Hindi ba kayo niya? Hindi kayo niya? ba kayo niya? Hindi ba Hindi ba niya? siya ng 20. ko lang, <laughs> Pagkabay. na wala? Bento. Bento na yan. Ay tungkol na ako ng pera. Kaya hanggang dito na lang. Takayan.